Isang kababayan naman natin na nagtatrabaho bilang isang domestic helper ang nakaranas ng matinding pang-aabuso sa kamay ng babae nitong amo sa Riyadh, Saudi Arabia. Mapapansin nga na halos makalbo na ito si kabayan dahil sa hirap na sinapit nito. Hindi nga lang basta-basta simpleng pananakit ang ginawa ng babaeng amo nito dahil gumamit pa nga ito ng plantsa, kutsilyo, stainless sisya at gunting para pahirapan ang kaawa-awa nating kababayan. Ang pang-aabuso nga na ito kay kabayan ay humantong sa pagkabulag ng isa nitong mata. Nang pinauwi na nga si kabayan ng amo nito sa Pilipinas, ay pinagsuot nga ito ng mahabang damit at gloves. At ginawa nga ito ng kanyang amo para hindi nga ito takaw pansin sa mga tao at sinabi pa nga ng amo nito sa kanya na rashes nga lang daw ang mga tinamo nitong peklat. Sa kwento nga ni kabayan, sa unang taon nga ng paninilbihan nito sa kanyang among babae ay naging maayos naman ang lahat. At makalipas nga ang dalawang taon ay dito na nga nagsimula ang kalbaryo ni Kabayan sa malupit nitong amo. At para nga sa actual na panayam kay Kabayan, panuorin natin ang video na to.
Matindi po ang nangyaring pang-aabuso sa kanya sa Saudi. Siya po ay nanggaling Riyadh, pinauwi ng employer mismo. Nito lang January twenty-seven. At hindi niya alam gagawin niya dahil wala siyang matawagan, walang siyang telepon na makuha. Actually, nasa Pilipinas na itong O F W. Okay, nasa Zamboanga po ngayon. Pero hindi naman po ang uh, kanyang inabot sa kamay ng kanyang employer. Kahit po ako, hindi talaga nagagalit talaga sa nakita ko sa itsura nung kababayan natin ito. Te, kumusta? Uh, pwede yung pakita mo sa akin yung itsura mo, sa ulo mo. Ayan po. Grabe naman yung ginawa sa kanyang amo na ito. Ano yung mga tama na yan sa ulo mo? Anong ginawa sa'yo? Anong pinalot sa'yo?
Yung sisya po, yung stainless.
Walang hiya talaga. Ano po yan nasa ulo mo?
Ah, meron po, ang uh, pagtaga ng kutsilyo.
Putang ina. Ano po nangyari sa mukha nyo, sa uh, pisngi nyo?
Ano po, kutsilyo din po.
Kutsilyo, sa mata mo.
Ano po, pagtusok ng sisya, yung stainless din po.
Anong klase mga tao yun? yun?
Yung babae lang po yung ginag, ano, nag, ano sa akin. Yung lalaki, mabuti po. Hindi alam ng asawa.
Ano po mga tama na katawan nyo?
Dito po po, may plancha dito sa leeg.
Plancha.
Opo.
Eh, sa may braso mo?
Yung mga braso ko po din, ano, plancha at saka pagtaga ng kutsilyo, ano, pagbunting sa akin, pagbunting sa tiyan,
Walang yan naman talaga naman.
pagtusok-tusok sa likod, madami po.
Tapos umuwi kayo ng Pilipinas, ganyan ang tsura mo.
Yung buhok, hindi po, kasi dito lang pinut, ano, nagpaputo ng buhok. Dito po, wala na to buhok dito, dito na lang meron. Tapos nakabalot po ako nung pinauwi ako.
Anong ginawa po ng agency nyo?
O, wala po silang nagawa.
Hindi nila alam.
Po?
Ngayon, ta- ngayon po, tumawag na nga sa kanya ngayon? Hindi pa.
Yung ate ko ang tumawag sa agency.
So ngayon, wala kahit mismo O W A, hindi pa, hindi pa alam niya sa kanya, no?
Sa O W A, alam na nila po.
Tinulungan kayo.
On, ewan ko sa kanila.
So wala pang tulong sa'yo.
Yung D S W D po, tumulong sa akin. Ano pa po, yung O W A, pending pa po.
Pending pa. Kailan kayo lumapit sa O W A?
Nung dumating kami dito sa ospital, pina-admit ako, pumunta yung ate ko.
Tapos ilang linggo na dyan?
Ano na po, nineteen days na po ako dito sa ospital.
Tapos walang, walang tulong O W A?
Wala po. Opo, wala.
O W A naman, Diyos ko naman kayo. nineteen days sa hospital, may pinuntahan na pala kanyo, hindi man lang pumunta. Tingnan yung itong babae na to, oh. Kawawa naman, oh. Tingnan yung ginawa sa kanya ng employer sa Saudi.
Tapos pag uwi ko dito, ang payat-payat ko, dito na po ako naka-recover.
Sige po, wag po kayong mag-alala. At uh, kakausapin ko po yung kaibigan ko, yung uh, congressman at ano, sa kaibigan natin sa D M W para mo matulungan po kayo.
Opo. Parehas din po. Dito yung D M W pending din po. <clears throat>
Lumapit na po kayo sa D M W M.
Opo.
Ibig mo sabihin, nung tumapit ka sa O W A, nung uh, na-admit ka niyan, pero ngayon wala tulong sila.
Opo. Wala pa po. Wala. Puro lang antay, antay. Kasi inaantay daw nila yung katas-taasan. Ewan lang po. Kasi yung ate ko yung pumunta dyan. Yung pumunta doon sa O W A.
Kaya nga, nakausap ko yung kapatid mo kanina. Kung uh, nalaman ko pa na noong una yan, ngayon ko lang kasi nalaman yung yan sa'yo eh. May mga nagtag sa akin ng mga pictures mo. At yung mismo yung kapatid mo, nag-message sa akin.
Opo.
Mga kababayan, ito po si ate ay nagtatrabaho bilang kasambahay sa Riyadh, Saudi Arabia. Magdalawang taon na po siya, pero ganyan po ang ginagawa ng amo niyang babae. Parang ginawa siyang punching bag. Isipin niyo, oh, yung mga sisa, hinahampas sa ulo. Yung mga kutsilyo, ayan, titusok po puro, puro tanga. Pati na mo, kamay mo, ayan oh, ayan, nakit. Lahat yan, tama, tama, tama tayo yan, tama yan ng ano, ginagawa ng employer mo.
Opo. Opo.
Ah, ayun naman, Diyos ko. Walang yan naman, nakakagigil talaga. You know, wala po kayong nagawa. Umuwi kayo, hindi man lang tulungan kayo. nineteen days na kayo sa hospital. Ito pong si O F W, nakauwi na po sa Pilipinas to noong January twenty-seven. Ngayon po, ina-confine pa sa hospital. Dahil nga po sobrang payat, ah, puro tama ang katawan nito. Yung ginagawa ng, ng amang babae, ginagawa ng punching bag, tinutusok ng mga kutsilyo, pati po mata niya. Ano, ano nangyari sa mata mo?
Tinusok yung mata ko.
Nang?
Opo. Hindi na makakita. Yung isa kong mata.
Ha? Hindi makita sa mata?
Ito po, hindi na. Yung ito, nakakita pa po, pero ito hindi na po.
Diyos ko naman ate. Ako nagawa nung natawagan.
Wala po.
Grabe naman. Tapos nung basta pinauwi ka na lang ng amo ng ganyan ang itsura mo.
Opo, ganito. Pinatapan na to dito, tapos pinasuot ako ng mahaba, pinasuot ng gloves, para dito makakita. Tapos sinabi niya sa akin na Rashes lang daw to.
Yung sahod po nyo,
Nung pananatili ko doon ng isang taon, okay pa po yung pag-send ko ng money sa asawa ko. Pero nung pagpasok ng dalawang taon, din na po. Ano, isang taon po, meron pa ako doon na sahod isang taon.
kukunin ka ba sahod?
Ng isang taon.
Ha? Isang taon hindi mo nakuha?
Opo, kasi bigay yun ng asawa niya.
Ulitin ko po, isang taon na sahod po ninyo ang hindi pa nakuha.
Opo, kasi yung isa kong taon, nakasend sa asawa ko. Yung isang taon ko, hindi ko nakuha, sir. Akala ko binigay sa akin ni madam, hindi pala.
Dapat muna i-stop muna ang uh, employment ng mga kasambahay. Ito, grabe to. Grabe. Ginawa sa kanya. Ayan, buhay na buhay. Tignan niyo po yung itsura niya. Yung ulo niya, puro tama ng sisa. Grabe. nineteen days, lumapit na kayo sa O W A. Wala man lang siyang tulong.
Opo.
At sabi mo amo, hihintayin pa yung kataas-taasan. Ganun yun.
Yung sa, sa O W A po, yung mga staff doon, sinabi kay ate.
Pinakita, pinakita niyo yung itsura mo. Ganun pa rin ginawa nila.
Opo, opo, lahat binigay na doon sa kanila. Lahat, mga pictures ko po, nandun na.
O W A, Diyos ko. nineteen days na nasa hospital yung, yung kababayan natin. Humingi ng tulong sa iyo. Meron pang mga pictures ng mga ano. Bakit wala man lang, wala mang ayuda o maano man lang ito ko? Mga kababayan, siguro po ito nangyari ito kay ate, no? Imagine nyo, ilang buwan, ilang buwan ginagana, ginagana ng amo?
Mahigit po, two years.
Two years, ganyan ginagawa sa iyo?
Opo, kasi isa, kasi uh, almost three years po ako doon.
Tapos,
First year po, uh, yung isang taon kong pamamalagi doon, okay po yung pagtrato sa akin. Nung pagpasok ng two years ko doon, doon na po nagsimula. Ewan ko po.
ate, hindi ka na makita ngayon.
Yung isang mata ko po, ito.
Nabulag na dahil sa ginawa ng anak amo.
Opo.
Tapos yung mga sugat mo sa mukha mo, mga mga sugat ng kutsilyo yan.
Opo.
Tapos sa buong katawan mo, may, may mga pataka ng plancha.
Dito po sa likod, may pagtusok-tusok ng sisya. Sa tiyan, paggunting.
Diyos ko. Eh, nakita niyo po yung ginawa po kay ate. So all, almost two years, ginawa siyang punching bag. Tapos wala man lang tulong naka, nakarating na, na Pilipinas, nineteen days na sa hospital. Hindi man lang tulungan. Dapat po na mabigyan ng hustisya kayo. Isipin mo, nabulag ka. Alam, mata mo na ano dahil sa ginawa na amo na yun. Sa nangyari po sa inyo, hindi po kami eh, ito. Ngayon po, tatawag po ko sa D M W at kakausapin po noon yung mataas na yun para po masabihan po sila at para mapuntahan po po dyan kayo. Okay po?
Okay. Okay po.
Huwag mo, huwag mo na patayin. Ngayon, anong pangalang agency mo?
Baguio Benguet International Corporated po.
Tatawagan mo ng agency?
Uh, yung ate ko po, tinatawagan ni ate pero di na makontak.
At para naman sa O W A at D M W, sana ay mapabilis na ang aksyon sa kaso ni Kabayan. Nakakaawa nga ang sitwasyon nito ngayon Dahil nga kahit nineteen days na itong naka-admit sa hospital at kahit na nga lumapit ang pamilya nito sa kanila at nakahingi na ng tulong ay hanggang sa ngayon ay pending pa nga rin ang tulong na hinihingi ng mga ito. Hinihintay pa nga rin daw ang approval ng kataas-taasan. At para naman sa agency ni Kabayan na sinusubukan tawagan ng pamilya nito na hindi na nga makontak sa ngayon, sana'y maging responsable kayo at hindi lang kayo nakatingin sa kita ng agency nyo na nanggagaling sa mga pinapadala nyong domestic helper papunta sa ibang bansa. At para naman sa ating gobyerno na paulit-ulit nga lang ang mga ganitong issue lalong-lalo na sa Middle East, pero hanggang sa ngayon ay wala namang malinaw at konkretong aksyon na nakikita ang ating mga kababayan tungkol dito. Total deployment na ba ang solusyon para matigil na ang lahat ng ito? Ikaw kabayan, anong opinion mo sa issue na to? At kung bago ka pa nga lang dito sa ating YouTube channel at nagustuhan mo ang video na to, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng balitang O F W na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.